Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, pag-uusapan natin ang disaster management sa Barangay Puerto San Pedro, Bien Unido, Bohol. Ano nga ba ang disaster management? Ang disaster management ay ang pagproseso ng pagpaplano, paghahanda, pagtugon at pagbangon mula sa mga sakuna o kalamidad. Ito ay naglalayong bawasan ang epekto ng mga sakuna sa mga tao, ari-arian at kapaligiran. Andito po ngayon si Kapitan Danilo Angco. Mayroon bang disaster management plan ang barangay?
Meron.
Sa wala pa ang sakuna, ano ang ginawa ng barangay?
May prepare yung punta sa mga kabayan para ipaalam ang ano, darating na sakuna.
Mayroon bang mga evacuation center o safe space sa barangay para sa mga residente sa panahon ng sakuna?
Mayroon tayo. Marami tayong evacuation center ngayon sa Sitio Lunas, sa Sambal at saka sa sentro.
Ano ang mga plano ng barangay para sa pagbangon at rehabilitasyon ng pagkatapos ng isang sakuna?
Una-una, ginagamit natin yung Quick Emergency Fund. Yung lumalapit tayo sa munisipyo at saka sa probinsya para makahingi ng tulong.
Maraming salamat po.
Thank you.